Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang araw sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan. Isang tulog na lang at ipagdiriwang na natin ang kapanganakan ng ating Panginoong Hesus. Sa araw na ito, araw ng Sabado, December 23, tayo ay patuloy sa pag-aaral mula sa salita ng Diyos at tutunghayan natin ang paalala dito sa patungkol sa pagpaplano. Titignan natin kung ano ang isang napakagandang dapat nating gawin kung tayo ay nagpaplano. Tutunghayan natin ang Aklat ng Kawikaan, Kabanata 19 at isang talata lamang. Ngunit bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Dakila naming Diyos, marami pong salamat at muli sa pagkakataong ito'y makadudulog kami sa inyong banal na salita. Sa marami pong kapamaraanan, humihiling po kami ng karunungan at kaalaman at pagpapalang spiritual sa aming pagdulog sa inyong banal na salita. Mangusap po kayo sa amin sa maraming kapamaraanan at ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa ating pong pagpapatuloy sa Aklat ng Kawikaan, kaibigan, kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa Kabanata 19, Proverbs chapter 19. Mag-aaralan natin ang isang talata lamang at ito ay ang talata 21. Tutunghayan natin ang sinasabi dito sa talata 21. Ganito ang ating mababasa. Sabi rito, may maraming katha sa puso ng tao, Ngunit ang payo ng Panginoon ay siyang tatayo. Sa wikang Ingles, at gagamitin ko lamang po ang New American Standard Bible, sabi rito, "Many plans are in a man's heart, but the counsel of the Lord will stand." Alam mo kaibigan, tayo ay tinutunghayan natin ang salita ng Diyos at tayo nasa aklat ng Kawikaan. At dito sa Kabanata 19, talata 21, ay titingnan natin kung ano ba ang panghihikayat mula sa salita ng Diyos patungkol sa ating mga balakin at mga bagay na ating pinaplano. Kaibigan, dito sa nag-iisang talata na tutunghayan natin, itong verse 21 sa Kabanata 19 sa aklat ng Kawikaan, ay may paalala at ito ay patungkol sa responsibilidad natin na anuman ang ating balakin o plano, ang mga ito ay dapat pagpapasuko sa kapangyarihan ng Panginoon. Kumbaga sa ano maituturing na ang ating mga plans is always a subject to the sovereignty of God. Alam mo kasi hindi natin na lubusang alam o nauunawaan ang layon ng Diyos, kaya marapat lamang na tayo ay sumampalataya sa kanyang paraan at umasa sa mga ipagkakaloob niya sa atin. We need to walk in faith and hope in God's providence. Tandaan natin, kaibigan, na ang tagumpay ng ating mga balakin at plano ay kung ito ay kalooban ng Panginoon. Ganyan tayo, nagpaplano tayo. Alam mo kaibigan, our victory o yung ating success depends on God's will. Kaya tayo ay hinihikayat ng may akda nitong pinag-aaralan natin na tayo ay sumangguni sa ating Panginoon. Bagaman tayo ay maituturing na may kalayaang pumili sa nais nating gawin, kaibigan, piliin natin ang layon o nais ng Diyos upang makasiguro ng tagumpay. Ito ay maituturing nating karunungan. Marami tayong balakin, marami tayong plano, hindi lang para sa sarili, maging para sa pamilya, at maging para sa ating maituturing na karera, maging sa ating ministry. Ngunit ang mga bagay na ayon lamang sa nais ng Diyos, dito niya tayo pagkakalooban ng tagumpay. At tulad ng pahayag ng talata, payo ng Diyos ang mananaig. Ang ating mga kapamaraanan, kaibigan, pahayag o paliwanag ng talata ay walang kasiguruhan. Alam mo yung mga ways natin, maging yung ating mga ginagawang pagpaplano, walang kasiguruhan yan na yan ay magkakaroon ng tagumpay o ng kasiguruhan. Uncertain, ika nga, no? Bukod sa marami tayong nais gawin o balakin, lalong-lalo na marami kang ninanais gawin, no? Itinuturo sa atin ng talata na maging masusi rin tayo sa ating mga plano. Hindi lahat ng maituturing nating gawin na agaran ay mahalaga. At madalas ko pong nasasabi, ano, the urgent may not be really important. Ngunit ang kapamaraanan ng Diyos ay may kasiguruhan. Alam mo kaibigan, kung tayo ay sasangguni sa ating Panginoon, malalaman natin yung layo ng Diyos kung tayo ay tinatahak natin ang tama. Because alam mo kaibigan, yung kapamaraanan ng Diyos, yaan ay wise, yaan ay sigurado. Alam mo, sabi nga ng isang mangangaral, write your plans in pencil, but give God the eraser. At alam mo, ito ay may katotohanan. Tayo naman ay dapat nagpaplano. Alam mo tayo mga mananampalataya, we are not poor planners. Ngunit anuman ang ating balakin, pahayag ng talata at tayo ay hinihikayat na sumangguni tayo sa ating Panginoon. Bakit? Sapagkat God can overrule. Mapapawalang saysay ng Diyos ang mga ito upang matupad ang kanyang layon sa nais nating balakin o gawin. Yun yun eh, no? Pagka kinuha natin kaunahan ng ating Panginoon, nakakasiguro tayo ng tagumpay at maging yung pagtahak natin. Sigurado yan, ano? Kung halimbawa yan ay layo ng ating Panginoong Diyos, hindi malayo na tayo ay pagkalooban ng tagumpay ng Panginoon at tayo ay magkaroon ng kagalakan. Kaibigan, tayo ay hinihikayat ng talata. Ito, isang napakagandang aral at paalala. Tayo ay hinihikayat ng talata na sumangguni o gawing kaunahan ang Panginoon sa lahat ng ating nais. Ano man ang mga bagay na iyan. Ang tanong kaibigan para sa atin, suriin natin ang ating sarili. Magpakatotoo tayo. Kapag tayo ba ay nagpaplano, kaunahan ba natin ang Panginoon? Kung nais nating makasiguro ng tagumpay, gawin nating kaunahan ng Diyos, maging sa ating paglalatag ng ating mga gagawin.
Ating ilapit sa Panginoon ang mga kahilingan ng ating mga tagapagtangkilik at mga kaagapay sa ministeryo ng FEBC.
Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat, mga kaagapay. Ako po si Pastor Archie de la Cruz mula sa Christian Gospel Church ng Bagong Barrio, Caloocan City, na ngayon ay nag-aanyaya po sa inyo na samahan ako sa isang maiksing panalangin ng pagpapasalamat sa mga DZAS prayer partners and supporters. Ama naming Diyos, sa pinanggagalingan po ng lahat ng mabuting bagay na aming tinatanggap at tinatangkilik, ganito na lamang ang aming pagpapasalamat at pagkilala na ikaw ang Diyos na tumutunghay at nagkakaloob po ng aming mga pangailangan upang magkaroon ng buhay na matiwasay at makagampan po kami sa aming mga calling at specialized ministries, specifically po sa larangan ng broadcast at radio. Sa diwa pong ito ay naninikluhod po kami na samantalang may mga lalaki, babae at mga institusyon ka pong kinakasangkapan upang magpatuloy ang ganitong klaseng ministeryo sa radyo, sa kabila po ng pagbabago ng panahon ay magpapatuloy at mananatili dahil ikaw ang Diyos na hindi tumitigil hanggat hindi na ipapahayag si Kristo sa tanan. Nanalangin po kami, Panginoon, na sila na patuloy na nagko-commit at nagtatalaga ng mga sarili at resources ay patuloy ninyong pag-ibayuhin ng pabor sa kanila. At sa pagkakataon na may mga tao na magaganyak at ma-encourage din na maging blessing, ngayon pala nagpipray na po kami ng pagpapasalamat na pahintulutan nyo na sumagana na parang ilog ang kanilang mga buhay, samantalang kinikilala po nila na sila ay pinagpapala upang maging pagpapala din sa tanan. Pagpalain niyo po ang kanilang pamilya, yung mga gawa po ng kanilang kamay, yung mga buting saloobin at mga adhikain po nila na sumasang-ayon sa inyong kalooban as they are blessed to be a blessing to everyone, to God's work, at sa mga pagkakataon na makikilala po nila na ito inyong gawain. So we thank you for the privilege of receiving all this and believe that you are God who is in full control of all things, a God who blesses those people who's fully committed and devoted to your work. This is our prayer with thanksgiving in Jesus' name. Amen and amen.
Bahagi pa rin po ng ating programa ngayong araw ng Sabado, December 23. Tayo po ay dudulog sa ating Panginoon para po sa pamamagitan sa kahilingan ng ating mga kapatid sa pananampalataya. Tayo po ay manalangin. Ama namin, marami pong salamat sa pagkakataong muli kami ay makadudulog sa inyo at makapamamagitan sa larangan po ng pananalangin para po sa aming mga kapatid sa pananampalataya, maging ang kanilang pamamagitan para sa mga taong mahalaga sa kanila.
Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, magkakaroon po ng katuparan ang aming mga ihahaing. Ngunit ngayon pa lamang nag-aalay na kami ng aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Panginoon, ganito po ang kahilingan ng iba naming kapatiran katulad ni Kapatid Alice. Ang kanya pong pananalangin ay kalakasan at maayos na kalusugan. Kay Elisa naman po, namamagitan po siya ng maayos na kalusugan para po sa kanyang buong pamilya. Kay Emily naman po, ang kanya pong pamamagitan ay total healing para po sa kanyang may sakit na mahal na ina, maging sa kanya pong pinsan na may pagkaloob mo ang kahilingan ni kapatid Emily. Kay Virgie naman po, ang kanya pong pananalangin, guidance and restoration ng kanya pong anak, personal life ng kanyang mahal na anak. Naway pagkaloob mo ang patnubay na kailangan ng anak ni Virgie, maging ang ma-restore, Panginoon Diyos, ang anumang relasyon ng anak ni Virgie. Kay Rolando naman po, ang kanya pong pananalangin ay ganun din po, restoration ng kanyang buhay. Ang kanya pong pananalangin ay naway maging maayos ang kanyang pamumuhay. Tulungan mo siya, Panginoon Diyos, bigyan mo siya ng karunungan. Para po kay Liwayway, ang kanya pong pamamagitan ay para po sa kanyang mga apo, safety and provision. Para naman po kay kapatid Arthur, ang kanya pong pananalangin ay kagalingan, maging pangangailangan, Panginoon Diyos, sa larangan ng pananalapi at ang kanya pong paglago sa pananampalataya. Panginoon, marami pa po ang sumabay sa pananalangin sa umagang ito. Naway pagkaloob mo ang aming pong mga inihaing kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Tunay nga, kaibigan, na tayo ay napaalalahanan mula sa salita ng Diyos patungkol sa pagsangguni, patungkol sa pagpaplano. Sabi nga nung ating talata na tinutunghayan na tayo ay sinasabi sa atin na marami tayong katha sa puso, no? Ngunit ang payo ng Panginoon ang siyang tatayo. Kaibigan, tayo ay tinuturuan na sumangguni tayo sa ating Panginoon upang tayo ay magkaroon ng tagumpay. Tayo ay manalangin. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa napakagandang paalala. Bagaman na maikli, Panginoong Diyos, At payak ang aming pong tinutunghayan, iisa lamang ang aral. Isa sa mga aral na aming nakuha ay ang pagsangguni sa inyo. At higit sa lahat, kung kami ay nagpaplano, dapat, Panginoon Diyos, tinatanong namin ang aming sarili kung ito ba ay kalooban mo. Ngunit Panginoon, anuman ang aming gagawin, tulungan mo kami, pagkalooban mo kami ng karunungan at nang sa ganon, kami ay magkaroon ng tagumpay. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapanana.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala. Kaya't bukas, inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.